Umidlip lang dahil pagod. Pagkagising, abay nawawala na ang mga paninda ng isang tindera sa Tondo, Maynila.
Problemado ang biktima lalo't inutang niya lang ang pinuhunan sa negosyo. Ang mabilisang pagnanakaw, nakuhanan ng video. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Sapul sa CCTV ang pagdaan ng lalaking yan sa Dagupan Street sa Tondo, Maynila. Nilapitan niya ang isang kariton at tinangay ang isang plastic bag bago umalis. Laman ng plastic ang halos 7,000 pisong halaga ng paninda ni Rosemary Sagyon. Huli na nang mapansin niyang nawawala ito. Kwento ni Sagyon, kabibili niya pa lang ng mga paninda. Dahil sa pagod, umidlip muna siya sa tabing kalsada. Laking gulat niya na wala na ang kanyang mga pinamili.
So, pahinga po ako, natulog po ako ng saglit para may lakas po ako para maglako po ng Yakult. Pero nanakaw naman po yung tinda kong ipit. Doon po ako kumukuha ng pangkain ng anak kong 7.
Problemado ang biktima lalo't inutang niya lang ang puhunan sa kanyang kapitbahay.
Sana turuan ng leksyon. Kasi po hindi niya alam kung gaano kahalaga nung paninda ko nakuha niya. Pambaon ng anak ko sa pangkain namin sa araw-araw.
Ayon sa barangay, hindi nila residente ang sospek. Nananawagan sila sa sino mang nakakakilala sa kawatan na agad makipag-ugnayan sa mga otoridad.
Na yung loko-loko na yan, ipinost ko na, bahala na siya kung magreklamo siya. Eh, ang sa atin lang naman, mabigyan ng katarungan yung ginawa niyang kalokohan doon sa kawawang nagtitinda. Biro mo, 7 anak itinataguyod niya, nanakawan.
Nagbigay naman ng tulong pinansyal ang mga opisyal ng barangay sa biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.